Good day mga chinggo, and for today's video ay naisipan naming maligo dito sa Santa Lucia Falls. Isa lang naman ito sa lugar ng bayan ng Dolores na talaga namang pinupuntahan ng mga dayuhan. Iniinom nga din pala ang tubig dito na pinaniniwala ang mapaghimala raw. Maraming dayuhan dito ang pumupunta at naniniwala na gagaling ang kanilang mga sakit at matutupad ang kanilang mga kahilingan. Sa mga sandaling ito ay inom nga pala kami dito ni Ate Michelle ng tubig dahil nauuhaw na nga kami. Sabi nga dito ni Ate Michelle na sabay na nga kaming uminom dito ng tubig para kahit papano sabay naman naming maramdaman o malasahan ang tubig dine. Malamig ang tubig at okay din naman ang lasa nito kahit papaano. Tawag nga pala nila sa parteng ito ay buhok ni ama at buhok ni ina kung hindi ako nagkakamali. Sa 6 na taong kong paninirahan dito sa Dolores ay pangalawang beses ko pa lang ito na pagpunta sa bandang dito. Sobrang natutuwa nga ako dito dahil masarap sa pakiramdam kapag nalalaglag ang mga patak-patak ng tubig sa aking likuran. Sa sobrang init nga naman ng panahon ay talaga namang nakakapawi ng init kapag naligo ka dito. Mag-iigib nga rin pala kami ng tubig dito dahil wala kaming baon. Isang 1.5 at mismo nga pala ang dala namin dito para lagyan ng tubig. Nandun nga pala sa kabilang banda ang aming mga kasamahan at doon nagsiswimming-swimming. Biglaan lang naman talaga ang paliligo namin dito at hindi naman talaga namin napaghandaan. Kaya ang kinalabasan, lahat ng baon namin ay talaga namang chichirya laang. And shoutout nga pala dito sa aming videographer na walang iba kundi si Ate Catherine. Naging videographer na nga lang pala dito si Ate Kathleen dahil hindi nga pala siya pwedeng maligo dito ng tubig. Girls, alam niyo na kung bakit. Ganap nga pala ito kahapon and bukod sa amin ay meron din mga ibang dayuhan na naliligo dito. May taral nga pala ang pagpunta dito dahil kung gaano kadali ang pagpunta ay ganoon naman kahirap ang pagbalik o pag-uwi. Pero kahit ganoon pa man ay hindi alintana ng mga deboto ang pagpunta dito. Dahil nabitin ako kanina ay bumalik na uli ako dito para maligo. Pasintabi nga po pala sa ingay ng mga aso ay gusto yata ring mag voice over kagaya ko. Sobrang tuwa ko nga pala dito kahapon dahil kahit papano ay hindi naman ako nahirapang umakyat pa uwi. Sa sobrang saya ko nga dito ay talaga namang may pasayaw-sayaw pa talaga akong nalalaman din eh, ay pasintabi ho. At sa wakas, napuno na rin ng tubig and tapos na rin ako maligo. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. God bless!